Ang mga hitsura ay nanlilinlang. Naranasan mo na bang magtiwala sa isang bagay o isang tao dahil lang sa kanilang hitsura at pagkatapos ay nabigo? Ilang beses na ba tayong nalinlang dahil tumingin lamang tayo sa mga mata ng tao at hindi naghangad na makakita gamit ang mga mata ng pananampalataya? Makinig sa kung ano ang mayroon ang Diyos para sa iyo. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan ang lahat ay tungkol sa hitsura, social media, na-edit na mga larawan, mga ngiti na nagtatago ng sakit. Ang mga tao ay tila masaya, ngunit sila ay madalas na sira sa loob. Ang mga sitwasyon ay tila mga pagkakataon, ngunit ang mga ito ay talagang mga bitag. Malinaw na binabalaan tayo ng Bibliya. Sa 1 Samuel 16 na, versikulo 7, sinabi ng Panginoon, ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Nangangahulugan ito na ang ating mga mata ay limitado, ngunit ang Diyos ay nakakakita sa labas. Ilang pagkakaibigan ang nabigo mo? Ilang pangakong walang laman ang nasaktan mo? Ito ay dahil mas nagtitiwala tayo sa mga pagpapakita kaysa sa patnubay ng banal na espiritu. Binalaan din tayo ni Jesus sa Mateo 7, versikulo 15, "Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta, sila'y lumalapit sa inyo na nakadamit tupa, ngunit sa loob-loob ay mga mabangis na lobo." Sa madaling salita, hindi lahat ng nakikitang mabuti ay galing sa Diyos. Sa ating pang-araw-araw na buhay, nangangahulugan ito ng pagiging mapagbantay. Bago pumasok sa isang relasyon, magdasal. Bago isara ang isang deal, humingi ng patnubay ng Diyos. Bago gumawa ng mahahalagang desisyon, humingi ng espiritual na pag-unawa. Ang mga pagpapakita ay maaaring mapanlinlang, ngunit kapag tayo ay lumalakad kasama ni Kristo, Siya ay nagmulat sa ating mga mata at naghahayag ng katotohanan. Turuan mo akong makakita gamit ang espiritual na mga mata, na magtiwala hindi lamang sa nakikita ko, kundi sa kung ano ang iyong ipinahayag sa akin. Iligtas mo ako sa huwad na pagkakaibigan, sa mga landas na tila mabuti ngunit humahantong sa pagkawasak. Naway gabayan ako ng iyong banal na espiritu sa bawat hakbang, bigyan ako ng pag-unawa, karunungan, at proteksyon. Inilalagay ko ang aking puso sa iyong mga kamay, dahil alam kong ikaw lamang ang nakakaalam ng katotohanan ng lahat ng bagay. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nagdarasal at nagpapasalamat sa iyo. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring tulungan kami sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, pag-like, at pagbabahagi. At tandaan, ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon na tumawag sa pangalan ng Panginoon.